Nung inattempt namin na buksan yung pinto, nakita nga namin na hawak-hawak niya yung babae at may hawak siyang uh, patalim. At uh, kung pipilitin namin pumasok, papatayin niya raw yung hostage niya. So, pinarado niya uli yung pinto.
Naging maingat ang bawat hakbang ng grupo. Dahil sa isang maling kilos, buhay ni Annalisa ang maaaring maging kapalit.
Tinatanong namin kung anong problema niya, anong gusto niya. Wala naman siyang sinasabi, basta sabi, huwag kami papasok.
Samantala sa loob ng bahay, nanatiling bihag ng suspect si Annalisa. Hindi raw niya malilimutan ang nanlilisik na mga mata ng suspect habang nakatutok ang patalim sa kanya.
Yung mata po niya medyo namumula. Ganun. Tapos yung amoy niya, amoy lansangan. Yun, inisip ko na talaga na, sabi ko, eto na. Parang eto na yung katapusan ko.
Pero tila naging bingi ang suspect sa mga pakiusap ni Annalisa. Hindi lang daw siya basta tinutukan ng patalim, kundi hinalay pa ng salarin.
Sige, upo ka dyan. Tapos maghubad ka. Sabi ko, kuya, ayoko. Parang awa mo na. Binababoy <laughs> ako nun habang ng lahat ginawa niya sa katawan ko.
Dahil hindi na raw niya maatim ang ginawang panghahalay ng suspect, nanlaban si Annalisa. Dahil sa lalong nagalit ang suspect, anim na beses siyang inundayan ng saksak. Nagtamo si Annalisa ng mga saksak sa braso, dibdib, at sa tagiliran.
Parang, syempre, taranta na siya. Tsaka niya ako ngayon sinaksak dito. Pinagsasaksak na niya ako sa gilid.
Samantala sa aktual na video pa rin nakuha ng kapitbahay, ang mga pulis at miyembro ng SWAT na nakapalibot sa labas ng bahay, naghihintay na lang ng green light o go signal mula sa kanilang commander para paputukan ang suspect. Pero maingat na pagpaplano muna ang kanilang ginawa.
Nagplanning kami kung paano namin papasukin kung sakasakaling may gawing hindi maganda yung hostage taker. Uh, habang nagpa-planning kami, nakita ng SWAT natin na sinasaksak na nung hostage taker yung victim.
Hindi man aktual na nakita ng SWAT ang pamumolestya ng suspect. Nasilip ng isang miyembro ng SWAT ang pananaksak nito kay Annalisa. Dito na ibinaba ng ground commander ang hudyat na pasukin at paputukan ang suspect.
Sa ilang putok ng baril, dead on the spot ang suspect.
Imbis na sumurrender yung hostage taker, hinabol niya pa rin ng saksak yung, yung victim, pati yung SWAT natin. So naunahan lang siya na pilitan na yung SWAT natin na in-neutralize siya.
Si Annalisa naman agad na idiretso sa ospital para gamutin ang kanyang mga sugat. Isang buwan makalipas ang mapait na insidente, nananatili pa rin daw sa punerarya ang bangkay ng suspect. Sa kanyang pagkamatay, wala na rin kaso na maaaring isampa ang mga biktima. Habang si Annalisa, hanggang ngayon dinadalaw pa rin ng bangungot sa sinapit sa kamay ng suspect. After ng insidente, hanggang ngayon ba, sariwa pa sa isip mo, natatakot ka pa rin bang makiharap sa ibang tao?
Takot na takot po ako. Kahit pag may nasasalubong po ako ng lalaki na hindi ko kilala, natatakot po ako.
Totoo ba na hindi kayo dumaan sa anumang ano, uh, therapy o mga psychiatrist na kumausap sa inyo?
Wala pa po.
Wala.
Wala pa po.
May, may araw ba na, kunyari, tulog ka, tas bigla kang magigising dahil sa
Opo. Yung tulog ko po, ano lang. Yung, opo, ganun.
mababaw?
Tapos pag nakakarinig ako ng kalabog, nagugulat ako ganun.
May plano ka bang lumipat ng bahay, uh, Annalisa?
Ah, opo, ayoko na po talaga doon. Ayoko na po talagang bumalik. Kaya lang, wala rin po kami malilipatan eh.